Ito mga idol, oh. Nagluto si Manong Guard ng pang-ulam niya ngayon, umaga. Diba? Pagpasensya ninyo, medyo ano yung aking lutuan, no? So, simple lang yan. Masarap yan mamaya pagka naluto na. Diba? Nagawa nga na pala ako ng sausawan, wala lang sili. Kasi, ano eh, mahal daw ang sili. Paminta lang yan, saka suka, bitsin. O, ayun na yan. Nag-isa lang naman si Manong Guard eh. So, tingnan nyo mga idol. Ito yung kaibahan ng walang babae sa bahay, di ba? Kasi yung babae talaga masinop yan. Namang gulo. Musok na nga, oh. Ayan, kabayo, yung, yung kabayo na ano na to eh, kapuapuhan pa to eh. Yan, dyan ako nagpaplantsa ng uniform ko. Yan, oh. Kaya, so, ano, makalat. Talagang, basta wala ka nag-iisa ka sa ano, ah. Wala na ng tubig ngayon, si Manong Guard. Magbili na lang, ah, may motor naman. Hindi na lang, wala eh. Kataon na tulog si Manong Guard, wala mag-deliver. O mag-deliver, tulog, wala. Ganyan, oh. Ganyan kalupit yung aking bahay. Oh, malapit-lapit na, mga idol. Ah, ito yung dirty kitchen ni Manong Guard. <laughs> O yan mga idol, kain na tayo. Yan, oh. Pangaon ta mga idol. Ito yung kanin, oh. Ah, masira mo nila. Manamit-namiton. Diba? O, ayan mga idol, sit up na natin. Paano, ayan. O, di ba? Okay lang ni Manong Guard. Kaon ta na. Di ba? Masilaw talaga. Masilaw yung ilaw, ah. Ano man yan? Yan, o. Di ba? Pwede na yan. Masilaw, eh. Ah, ano ba yan? Nasa ini, eh, Manong Guard, yung ilaw doon sa kabila. Ah, di masilaw. Ano, ah? Taob na naman ang kaldero sini. Mamahaw kita, mamahaw. Shout out na sa mga taga Bisaya man. Sa taga Masbate. Sa kung saan lugar na pinanggalingan ni Manong Guard. Karao na. Ayan, o. O, di ba ga? Toyo. Diba? Kao na naman. Subukan natin ito. Huh? Tilapia. Bravo. Pasensya na. Hirap huminga si Manong Guard ngayon. Namula lang. Eh? Sibuyas, oh.
Hmm? Harap. Na, <clears throat> follow niyo si Manong Guard. Panoorin niyo yung video niya kahit maiksi lang. Kasi sabi nila, magtulungan. Tulungan tayo. Paano kumita sa Facebook. Diba? Oh, sarap talaga ng tilapia na ano, walang kamatayan. Oh? Sabi, shout out na sa yung sabi na maingay daw ako. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yun talaga, maingay tayo kay buhay. <laughs> Ha? Sulit. Yung ulam ni Manong Guard. No? Ulam pa. Gagawa sana ng motor. So, hmm? Ang lambot pati buto ah. Yung paborito ni Manong Guard, tilapia. Malaman. Galing pa ito ng ano, San Miguel. Pinadala ng aking asawa. Ha? Nga mga idol, masabi ko lang, salamat sa pag-follow, sa mga nag-follow sa akin, at sa nag-unfollow. Maraming salamat. Ah, mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Mapagpalang araw sa inyo. God bless us all. Bye-bye.